Good morning, good morning mga ka-L G. For today's video ay ayan, itatanggalin na natin or aalisin na natin itong supot ng ating pinahinog na banana. Ito ay hinarbis ni namin ni Papa El mula sa garden sa aming tanim na mga saging na tundan ba ito? Hindi ko sure kung tundan ito. Tundan nga, oo, tundan nga ito na banana. At inarbis ito ni Papa El ay nung ano, bali patatlong araw na niya ito ngayon. Bali ngayon ay Saturday. Na bali Wednesday hinarbis ni Papa El ito. Ay ayan na, hinog na. At ang ganda ng pagkahinog niya. Binalot lang namin ng ano, ng plastic para pawisan siya at madali siyang nahinog. Ayan. Dahil ano na, maano na talaga din siya. Kasi ayan oh, bilog na bilog na. Busog na busog na yung kanyang ano, kaya ayan, may mga natipigtal pa nga pag ano, ayan oh, may napigtal pag tanggal ko yung ano doon sa kanyang ano, kaya ayan, napigtal. Ang lalaki. Kaya ito, tuwang-tuwa na naman ito si B B L at si Kuya L. Hindi ko sure kung ito ay ibibinta ko o ubusin na lang ng kain kasi kunti lang naman yung aking na, naming na-harvest ngayon. Hindi tulad nung nakaraan, yung naglilinis kami na malaki ang buwig ng saging. Ito ay maliit na buwig lang pero busog na busog talaga siya. Ayan oh. Super mabilog yung kanyang bunga. Kaya ayan, madali siyang nahinog kasi magulang na. Ayan oh. Kaya ito, i-aalisin natin na dito sa supot itong ating pinahinog na banana. Ayan.
At nga pala, sa mga bago sa channel ko, sa mga bagong viewers, ayan, baka hindi pa kayo nakakasubscribe. Baka naman po, pasubscribe at palike, comment na din po, at pakishare na din kung nagustuhan nyo po itong aking video. At huwag nyo pong kalimutang i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang videos about sa mga garden at sa mga plant, lalong-lalo na sa mga orchids. Ayan po.
Si B B L kumakain, medyo madilim pa rin kasi umaga pa lang dito sa amin. Ayusin ang pag ano, ka, dali na ka, kain na. Ayan, kumakain siya. At tiyak, ayan oh, ubos ang banana na ito.
Madilim kasi walang ilaw na dito sa amin. Kasi ay nag ano ngayon ang ano ng ano na mawawala ng ilaw ng buong araw kasi ay may aayusin ata. Ayan, ito na.
Bukas na walang ilaw.
Mayroon na. Mayroon na bukas.
Pagkabukas wala.
<clears throat> Mamayang gabi mayroon na.
Sa umaga. Sa
Ayan na, naalis na natin lahat sa pinag anuhan nating supot.
konti lang ito, ma.
Itong ating banana. At ayan na sila. Oo, konti lang ito anak. Ayan oh.
Ay, konti.
Ilagay natin dito.
Kaya talaga.
Mm-mm. Tiyak ubos ito sa ate, sa'yo.
Oh, basta akin yan.
<clears throat> Ito, yung ano lang.
Tibay ako.
It, yung kwan lang na ano. Pinakabunso ito. Ito yung pinakamatanda.
Ito, oh, bunso, bunso.
O panganay na sipi.
Bunso, baby ito, baby.
Ay, ayan. Ayan ang pinakapanganay at ang lulusog.
Baby. Ito mao, baby.
Tapos ito na mga na, ano oh.
Pahingi siya.
Hindi. Ay, medyo ano pa anak, matigas pa oh. Hindi pa yan ano.
Eh? Ya, malambot na.
Mapakla pa yan. Ay, wag mong pindutin.
Malambot na.
Wag pindutin.
Kain na ako.
Mamaya na. Anay, saglit. Saglit, ayusin muna natin. Ayan. Ayan yung aming banana. Bilisan mo magkain. Bali, bali ilang ano lang, sipi siya ay isa, dalawa, tatlo, apat.
Apat.
Apat lang, palima yung pinakabunso niya. Ayan, ang aming hinog na banana na, na medyo madilim ngayon kasi ay wala nga ilaw. Ayan.
At ito po ay banana.
Banana na gustong gusto ni B B L. Ayan, ang lalaki talaga. Wag lang anuhin, wag lang. Madagdag nga ako ng tanim mga ka-L G para marami kaming mai-harvest na banana. Maganda yung sabay-sabay pag namunga. Ayan, ang laki talaga, ang tataba oh. Yung kanyang mga ano, may mga ano siya, pero sa balat lang naman yan, parang mga tuldok-tuldok na mga pula-pula. Pero ganyan talaga ang banana. Pero hindi naman po yan sira. Ayan.
Ayan ang aming banana. At may kambal pa. Sabi daw nila, pag ganitong may, kam may kambal, pag nagbu ma nagbubuntis, wag daw kumain ng ganito kasi baka maging kambal yung kanilang anak.
Hmm, si Kambal.
Pero, di ko lang sure. Pero yung nagbuntis ako nito, hindi talaga ako kumain. At kahit si Papa El. Ayan, ang tataba. Pero yun ang sabi nga nila.
Si Kuya, ma.
Pero hindi lang sure kung talagang totoo na pag kumain ng kambal na, na, na banana, ito oh. Kasi dalawang ano siya pero iisang ano lang. Iisang dumikit. Kaya kambal ang tawag. Or ano pa may tawag yan sa amin? <clears throat> Kapid. Ay, kapid. Ay, yun nga. Oo, kapid ang tawag sa amin. Kambal. Pero may ano pa, may tawag pa ito sa Unjunganon. Nakalimutan ko. Ayan. <clears throat> Ayan, ang dami. At ang sarap ng aming banana na aming na-harvest at ngayon hinog na. Ito yung ano oh, yung mga nabiak. Pag sobrang ano na, ito nabibiak.
Bakit mama?
Ang saglit lang. Tanggalin, ano, anuhin ko lang, tanggalin yung biak.
Apa, Mama, eh.
Pag ganyan, sobrang talagang busog na busog na yung wag, ano, banana.
Hmm?
Ayan oh, nag, nagabiak na siya. Sayang nga, maraming biak. Pero makakain pa naman yan. Okay pa. Huwag mo ipaano ng ano mo. Ayan.
Ab
O, oh, ubos na to. Sige na, mag-ano ka na. Mag-inom na ng tubig. Ayan. Yan yung mga banana. Marami pa dito. May saan pa nga yung ibang ano. Nabiak. Wala. Ito isa. Hanapin natin. Yung mga... Ah, ito.
At ito.
Mayroon dyan.
Apa, yan?
Yan. Bali, tatlo. Bali, tatlo yung nabiak ito.
Ito.
Mayroon dyan. Tatlo, apat. Naku, apat.
Ito.
Be, saan? Lima. Lahat ng ano, lahat ng sipi.
Apat.
May biak. Ayan, kunti lang itong biak ko. Yan. Wala na. Wala na B B L.
Well, meron pa apa, ma'am.
Huwag mong anuhin lang. Tingnan natin. Wala na ata, anak. Oh. Tara, an alisin natin ang ano ng banana.
Tara na.
Li. Dali, halika.
Mag-let's go tayong lahat.
Let's, let's go talaga. Halika na, dali. Tanggalin natin dito. O, ilagay mo dito. Ayan, balatan natin.
O, kutsara man.
Hmm?
Kutsara.
Abi.
<clears throat> Ay, bakit dyan mo nga nilagay?
Hindi magkasya.
Bakit na? Tapos, itong mga balat nila, magagamit ko ito para gawing pang pabulaklak o ididilig ko sa aking mga orchids.
Oo. Do. Kom.
Ginagawa ko itong ano din, pinakang pampabulaklak nila.
O.
Binababad ko ng three days yung itong ano ng banana para ginagawa ko din itong pampabulaklak sa aking mga orchids. Tapos itong ano, inalis na natin. Pa ito, tanggalan natin ito ay ibigay natin sa alaga naming pagong. Ayan.
Alaga ni Kuyang Pagong. Eh, ilang eh. Ano yan? Akin ang kainin.
Oh, oo nga, sa'yo nga kainin. Tapos itong mga balat ay ating ibabad. Pwede din itong patuyuin, tapos tadtadin saka ilagay sa mga puno. Kung nasa pot yung inyong mga orchids, pwede din. Tapos sa mga gulay din, pwede din ito. Kasi ito ay may taglay na potassium itong ating banana. Kaya ay mainam para sa ating kalusugan at mainam din para sa ating mga plant kasi ay kailangan din ng ating mga plant ng potassium para sila ay lumago at gumanda yung kanilang mga dahon. Lalo na yung kanilang mga bulaklak para hindi malaglag. Pag ano, ang iba kasing mga bulaklak ay nalalaglag, hindi sila nabubuo o na, na naninilaw sila agad, kaya hindi na sila makapag-open dahil kulang sa potassium o vitamina yung kanilang ano, kaya ay na aano sila, nasisira. Kulang sa potassium yung taglay ng kanilang stem or mother. Parang tulad din sa mga ina na nagbubuntis na kailangan din ng potassium para sa pinagbubuntis nila na sanggol o anak. Ayan. Ayan ang aking ginagawa pag may ganitong mga hinog na banana. Atin itong ibababad, tapos ididilig natin sa mga puno ng ating mga plant.
Ang dami na B B L, oh. Bakit? Ayaw mo na? Kainin mo na. Bus- <laughs> Busog na? Ay, paano ito? Binalatan ko na agad. Sabi mo, kainin mo. Nako, nabusog na sa isang ano si B B L kasi ay mat-, matabi, matabi. <laughs> Mataba nga talaga at mas ma ano itong aming banana.
Nagkain pa ba ako nagkanin?
Nagkain pa daw siya ng kanin. Ayan mga ka-L G. Ay, kahit ilalagay ko muna itong mga pinag-anuhan ko sa alaga naming pagong.
Laga.
Ayan, at nalagay ko nga yung ano, yung mga nabiak na tinanggal ko doon sa ano. At ito nga, itong ating dahon ng banana, ay <laughs> dahon. Ayan, ako'y na mamali na. Itong ating balat ng banana ay ating ibababad. Gugupit-gupitin lang natin at ating ibababad. At yung pinagbabadan din natin, pwede nating ilagay sa compost. Sa ginawa nating mga compost, mainam din ito para maging ano, mainam din para maging compost o maging lupa. Mga ilang buwan lang ay ano ya, magiging lupa na siya. Kaya mainam din para sa ating gagamitin ng mga lupa or mixture na gagawin natin sa ating mga ornamental plant naman at mga gulay.
Ito, pagkain.
Ayan. At ayan na nga mga ka-L G ang ating video for today. Sana ay nagustuhan nyo ang aking video at sana ay may dagdag kaalaman din akong naibahagi sa inyo sa tungkol sa ating banana, sa magagamit maliban sa masustansya na sa ating katawan, sa ating mga kids ay masustansya din yung kanilang mga balat at yung iba pang mga ano ng ating banana para sa ating mga plant. At magagamit din natin na gawing pinaka bloom booster yung kanilang balat para sa kanilang pamumulaklak. At ito ay mainam dahil may taglay silang potassium para sa pagpapabulaklak ng ating mga plant, kahit anong plant natin. Ayan. Ayan lang yung aking i-share ngayon at mas masarap kumain ng banana. Diba? Mainam pag may tanim na sarili sa ating mga garden. Libre na at talagang sure na sure na fresh na fresh na fresh yung ating kakainin. Ayan mga ka-L G.
Thank you sa pagsama sa akin sa videong ito at sana suportahan niyo ako palagi at lagi niyong panoorin ang aking mga video. Thank you sa lahat ng sumusuporta at sa lahat ng nanonood at sa manunood hanggang sa huli. At sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like and mag-comment na din. Mag-iwan kayo ng comment para ma-ano ko naman kayo. Ayan. At hanggang dito na lang muna. God bless and thank you. Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-L G. Bye-bye! And see you again. See you sa next video ko. Thank you.